Nakakain na po ba kayo na tinatawag na kabuteng punso? Halina po at samahan niyo ko para manguha nito. Naging maulan po nitong mga nakaraang araw at ngayon naman ay marami nagtutubuan ng mga tinatawag na kabuteng punso. Halina po at manguha tayo. So paano niyo po malalaman kung kabuteng punso itong fungus na nakita nyo? Ito po ay tumutubo malapit sa punso at ang ilalim po ng pinaka-cup nito ay wala kayong makikitang singsing kagaya po nito. Dahil kalimitan po yung mga kabuti na may singsing ay sinasabi po na mayroong lason. Ito po ay walang singsing at ito po ay maaaring kainin. Hanapin pa po natin itong iba. Ang iba po ay nakatubo lang sa ilalim ng mga dahon-dahon. Ang pagkuha po nito ay kailangan na bandang umaga o maaga pa dahil pag umabot ng katanghalian, medyo laos na po ito. At ang ilalim naman po ay hindi na po maganda dahil mabilis po itong magkaroon ng uod. Pero sa ngayon po ay pupwede pa po itong isa na to. Kaya lang medyo magulang na. Kahapon po ay nagtubuan na ang ibang kasamahan nito. Kaya nang umulan ay nalusaw po at hindi na po pwedeng kuhanin pa. Pero ito pong mga nandito ngayon ay mga bagong tubo kanina lang umaga. Kaya maganda pa po ang itsura niya.
Ang kabuti po ay nakakapagbigay din ng sustansya sa ating katawan. Ngunit kailangan sa bagay na ito tayo po ay maalam dahil hindi po lahat ay maaaring kainin. Kagaya po ng pinakita ko sa inyo ngayon, ito po ay edible mushroom. Tinatawag siya na kabuting punso. Wala pong singsing ang kanyang katawan at kalimitang tumutubo malapit sa punso. Nawa ay nakapagbahagi po ako ng munting kaalaman sa araw na ito tungkol sa tinatawag na kabuting punso. At anuman po ang ating estado sa buhay at nasaan man tayong dako, nawa tayo ay maging mamamayang produktibo.